Morning, I'm Pat Balaba. Pag-uusapan natin ngayon yung tatlong pinaniniwalaan ng mga tao kung bakit hindi sila sumasali sa network marketing business industry. I've been 9 years in the network marketing. Dito ko unti-unti nabago yung buhay ko. Dito ako nakapag-travel Luzon, Visayas, Mindanao. Hindi lang ako, pati yung mga tao na nadala ko dito at naniniwala sa industry ng network marketing. So ano ba yung tatlong hindi pinaniniwalaan ng mga tao kung bakit hindi sila sumasali? Una, ang network marketing daw ay scam. Alam nyo, may mga company talaga na ginagamit yung network marketing para makakuha o para makapag-scam ng pera sa mga tao. Pero naniniwala ba kayo na mayroon talagang network marketing na totoo? Mayroon talaga. So, ano pa yung pangalawa? Sabi nila, ang network marketing daw ay para lang yan sa mga taong magaling magbenta o salesperson. Actually, sa totoo lang, 2015 na nakita ko yung opportunity, wala po akong alam about sa pagbebenta. So, naaral ko na lang yon dahil ang daming training dito sa Lifestyles. At alam nyo ba, sa office, ang dami kong nakikita na mga ordinaryong tao, ginawa nila yung business, pero ngayon nabago rin ang buhay nila kasi ginagawa nila yung business na ito. Pangatlo, na pinaniwalaan ng mga tao. Ang network marketing daw, para lang daw yan sa mga nauuna. Alam nyo, ang totoong network marketing, hindi yan siya una-unahan. Alam nyo, ang network marketing, kung saan ako belong ngayon, kahit nauna ka pa, at yung bago ay mas masipag, mas malaki ang pangarap, mas mabilis sila makaakyat sa ladder of success, mas mabilis sila mabago yung buhay nila. So, hindi sila una-unahan. Ang totoong network marketing, hindi talaga una-unahan. So, kung ako ang tatanungin nyo, network marketing is the best business in the world. Ikaw, ano ang pinaniniwalaan mo sa network marketing? Scam? Una-unahan? Para lang sa taong mga magaling? Nagkakamali ka. Kasi ang network marketing, para ito sa mga taong totoong malaki ang pangarap. Para sa kanilang pamilya at totoong nagmamahal sa kanilang pamilya. Yun lang. Thank you and good morning.